Yo, what's up, mga lods? Grabe naman yung Pilipinas karon. Wala lagi lain makontent ninyo. Nganong i-post pa man gyud ninyo nga daghan na kaayo tan-aw nga kabataan diri sa social media? Daghan ang mga bata karon ang gamit og cellphone. Tapos i-content pa gyud ninyo na. Oh, gihimo na ninyo content ng suyop-suyop ba? Grabe. Oh, daghan na kayo, dili pa ni mao nga mga tao. Ang uban nga dakpa na tungod sa ilang mga bisyo nga gipang-post sa social media. Grabe naman ni oy. Asa naman ning hustisya ani? Pangundang na mo ana oy. Lipay-lipay mo suyop-suyop diha, tapos mga dakpan mo, maghilak-hilak mo, mag unsa na pud mga rason ninyo. Grabe. Tana masulbad na sa kuan, mga dakpan mo. Anong wala nigara naman ning kuan oy? Mga item ron. Asa naman ang gikan? Tana mapuo na na. Asa man ang kuan ani? Uluhan. Grabe naman ni oy. Shout out no sa mga nagsuyop diha. Happy happy mo. Iyak later. Duwa gyud mo. Di gihapon mo magdugay. Gihimo na ninyo content content ng suyop-suyop. Grabe. Oh, tanawa. Mga dakpa ng uban, ang uban wala pa kay wala pa man ma kuan eh, kit eh. Pero makita ng kuan, hilak lagi na. Unsa naman ang mga tawhana eh. Higara naman noon sila. Grabing pagdaghan nila eh. Tana, madakpan na tanan sila. <clears throat> Kada scroll nako sa wall, ang mulabay kanang suyop-suyop. Grabe. Puuhan na ninyo be. Kay na mga bata, ang mga bata karon manggamit ng cellphone. Makita na nila. Unsa may makuha ninyo ana? Undangan na ninyo. Di na maayo. Makadaot na sa inyong hunahuna, makadaot sa inyong kaugalingon. Madamay pa inyong pamilya. Samot na kung naa moy anak. Luoy kayong anak. Luoy kayong mabilin. Grabe.